Kung hindi mo pa natatry yung ganitong luto sa chicken leg, ay nako, panoorin at isave mo na rin tong video na to. Kapag natikman mo to, siguradong isasama mo to sa mga listahan ng lulutuin mo kapag may okasyon o handaan sa inyo.
Una nga ay tanggalin natin yung balat ng chicken, tapos hiwaan natin sa part na to para mai-push natin pababa yung laman at maging ganito yung itsura niya.
Sa isang bowl, pagsamasamahin na natin yung mga pampalasa. Ilalagay ko na lamang sa comment section yung mga ingredients na ginamit natin dito para kung magluluto kayo ay madali nyo masundan. Naglagay lang din tayo ng foil dito sa part ng ating chicken. Tapos pwede na natin ilagay yung mga pinaghalo-halo nating pampalasa. Naglagay rin tayo ng olive oil. Tapos i-massage lang natin ito ng mabuti. Kung wala naman kayong olive oil ay kahit yung cooking oil lang, pwede na yun. Balutan na natin ng bacon yung ating mga drumstick, then set aside. Sa bowl, paghaluin na natin yung barbecue sauce, sriracha, oyster sauce, and honey. Tapos ay haluin lamang natin ito hanggang sa magpantay ang lasa. Kunin na natin yung mga chicken legs na binalot natin kanina ng bacon, tapos ay pahiran na natin ito. Lutuin lamang natin ito sa oven or kung wala naman kayong oven ay pwede na yung air fryer. At ayan, ganun lang kadali. Meron na tayong napakasarap na luto sa chicken leg na siguradong kapag natikman mo ay baka isama mo na rin ito sa mga lulutuin mo kapag may okasyon o birthday sa inyo. Alam ko, natakam ka rin, kaya naman itry mo na rin tong recipe na to, kaya ay tag mo na rin yung taong gusto mong magluto nito para sa'yo. Yun lang. Bye!